one thousand eight hundred thirty-four na individual beneficiaries ng D S W D Sustainable Livelihood Program ang tatanggap ngayong buwan ng Hunyo taong kasalukuyan na may kabuuan na humigit kumulang sa eighteen million pesos sa Occidental Mindoro. Alamin ang detalye sa panayam natin kay D S W D Sustainable Livelihood Program Provincial Monitoring and Evaluation Mark Hill Aban para sa ating special report.
Ilan na po ngayon ang uh, beneficiaries po as of the twenty twenty-five ng ating uh, S L P o ng Sustainable Livelihood uh, Program ng inyong tanggapan?
Mm-mm. Bali sa ngayon po sir ay meron po kaming ah, regular targets po sa bayan po ng Sablayan. Ah, meron po kaming ah, fifty-five na individual referral.
Mm-mm.
Tapos meron kaming one hundred eighty-five ah, Pantawid beneficiaries. Yung aming pong individual referral po doon ay eight hundred twenty-five thousand. Tapos meron po kaming ah, one hundred eighty-five po na beneficiaries po ng pan- from Pantawid na target po namin na three million seven hundred thousand pesos.
Mm-mm. May nabanggit ka, referral. Bakit mayroon pang sinasabing referral?
So may referral po tayo dahil yung meron pong may requesting party from the local government unit, kung sino uh, from the local, uh, regional or kung saan, national, kung saan man po.
Mm-mm.
Meron po kaming na-receive po ng mga uh, referrals from, yun po, mga nabanggit ko po ay total po nun is one thousand eight hundred thirty-three.
Mm.
Uh, yun po yung accomplish po ng mga Project Development Officer natin sa buong uh, lalawigan po ng Occidental Mindoro na meron pong tag ten thousand bawat isa.
Itong nabanggit mo ito na mga referral na ito ay ito yung mga pasado na o na-meet yung mga require, uh, uh, qualification requirements ng bawat isang ano ng S L P beneficiaries uh,
Apo, na na-meet po yung uh, qualification requirements po ng S L P. Apo. Apo. So doon po sa one thousand eight hundred thirty-three na uh, beneficiaries namin o participants namin na may ten thousand po bawat isa, meron pong uh, ano yun, uh, pina-, uh, financial na accomplishment na eighteen million three hundred thirty thousand pesos sa kabuuan po.
sa kabuuan.
Doon po sa one thousand eight hundred thirty-three, uh, six hundred ninety-four po doon na ma-, katao ang ating uh, mabibigyan po doon ay mga Pantawid, miyembro po ng Pantawid Pamilya.
Uh, bakit kinakailangan ang isa sa requirement ay uh, Pantawid Pamilya or four P's beneficiaries?
Apo, apo, nag-e-exist po ang S L P dahil sa four Ps. So, pag nag-level three o level two po yung ating mga uh, beneficiaries ng Pantawid, uh, yun po yung ating uh, mas bibigyan ng prioritization para hindi na po sila bumalik sa Pantawid Pamilya after graduate.
Uh, ibig sabihin nito, talagang there's no chance para doon sa iba na maka-avail nitong S L P not unless na ikaw ay four P's beneficiaries.
Yung, yung mga non, para naman po sa mga non-Pantawid, magkakameron po sila ng livelihood din kapag may certain L G U referral na mag-undergo po ng tinatawag namin S L P means. Dito po sa one thousand eight hundred thirty-three, uh, one thousand one hundred thirty-nine po ang non-Pantawid.
Ah, so merong four, pang four P's, merong pang hindi sa four P's.
Apo. Apo.
Ano? So ano ang mga ibinibigay dito na livelihood? Mga
Meron kaming iba't ibang Uh, nabigay po ng livelihood, meron kaming uh, livestock, merong farming, sari-sari po siya na nabigay namin ngayong taon.
Mm-mm.
So ano po ang gusto ng beneficiary, yun po yung aming ginagawa ng project proposal sa ating mga project development officer mm-hmm.
Mm-mm. Mm-mm.
sa buong Oxy. So sila po ang gumagawa ng mga proposal na gusto po ng mga tao.
Hmm, bakit ten thousand lang? Eh, samantalang halimbawa, ang aking hinihingi ay uh, farm machineries o sari-sari store.
Mm. So,
Depende ba yon? Naka-fix talaga?
sir, ang aming binibigay po talagang pondo is fifteen thousand. Kung marami pong respondents na nangangailangan po is mag-undergo po tayo sa ten thousand. Depende po sa requesting party. Mga project development officers naman po natin ay nagkameron po ng seed capital fund, yung breakdown po ng mas bibilhin ng mga tao.
Mm.
So as assessment naman, sakto naman po yung ten thousand.
Meron din counterpart dito ang L G Us?
Mayroon po mga L G Us na may counterpart, mayroon din po ang beneficiary mismo ang may counterpart dahil yung binibigyan po namin yung mayroong existing na.
No.
Dadagdagan po kayo ng ten thousand as rehabilitation para madagdagan po yung inyong puhunan.
Paano ito? Halimbawa, ako, na, ako ay isang beneficiaries. Tapos, eh, tumanggap ako ng ten thousand, ano? Tapos ay uh, bigla na lang, halimbawa, uh, bibili na ako ng kambing o whatsoever na ano yung na ano ko.
Mm.
Eh, yung kalahati na gamit ko because of, uh, siyempre, sa emergency situation, uh, nagamit ko sa ibang bagay.
Mm.
Pero yung kalahati nandoon at yun ang ibinili ko uh, doon sa aking in-applyan na S L P. Tapos yung, yung kalahati nagamit ko sa iba. Uh, kini-question nyo pa ba yun?
Mm. Sa S L P naman po sir, bago po mag- mag-schedule ng payout, nagkakamayroon po ng financial literacy orientation ang ating buong mga field development officers.
Mm-mm.
Hindi po pwedeng magamit yung bibigay na puhunan para doon sa mga ano.
Mm-mm.
Kasi may mga program naman po si D S W D na may uh, tutugon para sa medical expenses or ano pong other expenses ng financial related po sa gusto ng tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Basta yung amin po, intended for livelihood lang talaga. Ayun po.
Total, may matatanggap naman ako doon. Yun yung pantatakip ko dito.
Ayun, ah... Uh, kailangan po ang ano po ang liquidation po ng maipasa po ng mga resibo.
Pwede ba yun? Ganon.
Kasi po itong bibigay na ano ay grant po siya.
Ah. Mm.
So ang kapalit po nito is monitoring at the same time yung official receipt. So ang official receipt po dapat ay tugma po doon sa request na na proposal, na project proposal ng mga beneficiaries natin. One week po ang dapat po ay maibalik na po yung resibo. Pwede naman po within the uh, sa schedule payout, pwede na po sila mag-submit ng mga resibo hanggang sa isang buwan.
Ah, mm. So, yun ang pinaka-monitoring.
Opo.
So, hindi ko rin pwedeng gamitin sa iba.
Yes po. Hindi ko rin po pwedeng gamitin sa iba.
O, kasi pagka ginamit ko ba sa iba, uh, may sanction ba akong matatanggap pagka ganon?
Sa tingin ko naman po sir, wala naman pong nangyaring gano'n na ano. Kasi ang tao naman po ang nagbigay ng project na gusto nila. Ibig sabihin po talagang alam ng tao na yun kung ano po yung project na mas feasible sa kanila o sa kanya mismo.
Mm. Uh, itong pagbibigyan ng S L P, meron tong timetable. Halimbawa, o six months kailangan establish na kayo or nakabawi na kayo. O paano? Meron kayong timetable diyan.
Ayun po, ang monitoring po namin is every quarterly, three months po.
Quart, three months.
Apo.
So every three months, pagka nakita,
So pag may schedule payout na po ngayon, magka-count na po yung thirty days. Kailangan po, apo, start day one na po ngayon.
ah, doon na start.
So dapat po ay maibalik na po ang resibo after one week o two weeks. Hindi na po paabutin dapat ng thirty days.
Sa Pagkakuha nito, itong bilang na ito na S L P, ay next round ulit, pwede pa ulit sila.
Ayun po. So, may binibilang po kaming years para makapag ano po sila ng another grant.
Qualified pa ba ulit sila or not?
So, tumatagal po siya ng five years siguro.
Ah, five years.
Mm. So, kasi hindi po pwedeng, pag na-serve ka ngayong taon, hindi ka pwedeng ma-serve ng next year.
Oo nga, eh.
Kasi may sa, sa ngayon po may database po kami, yung S L P I S namin. So, natra- natatrack namin kung, kaya kinukuha po namin sa interview yung household profile para hindi po agad, para hindi agad ma-serve yung kanyang asawa, mga anak.
Ah, okay. Oo.
Ayun.
Nasa inyo ang pagkakataon na para sa paalala sa ating mga Sustainable Livelihood uh, Program beneficiaries ng D S W D.
Mm. Ah, sige po. Sa ano po, sa ngayon po gusto ko lang po ipagmalaki yung financial accomplishment po ng S L P dito sa probinsya ng Occidental Mindoro na twenty-three million seven hundred seventy-five thousand pesos na mayroong two thousand seventy-three uh, program participants po ang na-serve ni S L P ngayong first semester. Wala pa po yung second semester. So yun po para po sa mga beneficiaries po na tatanggap ng uh, livelihood grant ngayong first semester. I-make sure po natin na yung ating po makukuhang pondo sa gobyerno ay maiayos natin at ma- makatulong sa ating pamilya. Na lagi po namin sinasabi na ang kukunin lang po ay yung tubo, yung puhunan po ay mag-i-exist dapat hanggang kayo po ay nabubuhay sa ating pong programa. Yan lamang po at maraming salamat.
Manatiling nakatutok para malaman ang mahalagang impormasyon at balita at huwag kalimutang i-follow, like at share. Ito ang ating balita, Mararo at your service.